Nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-27 araw sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Miyerkules, unahin natin ang magiging kalagayan ng panahon sa mga susunod na oras. Isang low-pressure area sa bahagi ng southwest ng karagatan sa Bicol Region ang nagdadala ng pag-ulan. Ang sama ng panahon ito o low-pressure area kaninang madaling araw ay tinataya ng PAGASA sa batay sa mga estimated available data na nasa vicinity ng Patnanungan, Quezon. Samantala, isa pang low-pressure area na sa pinakahuling pagtaya ay nasa layong 200 kilometro kanluran west ng Dagupan City, Pangasinan ang nakita muli ng PAGASA. Samantala sa pangkalahatan ng Southwest Monsoon o ang Habagat ang nakakaapekto naman sa kalagayan ng panahon sa Southern Luzon, Visayas at hanggang sa Mindanao. Sabi ng PAGASA, ang mga pag-uulap ng kalangitan, kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat na sanhi ng low-pressure area ang siyang nararamdaman sa Metro Manila, Ilocos Region, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Central Luzon at maging sa CALABARZON. Ang low-pressure area sa mga lugar na ito ay may banta ng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa dahil inaasahan ng katamtaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan. Samantala ang southwest monsoon ang siya namang dominant weather pattern sa Visayas, MIMAROPA, Bicol Region, Zamboanga Peninsula at maging sa Northern Mindanao o sa kabuuan ng Mindanao. Dito magpag-uulap ng kalangitan, meron ding kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat at inaasahan ng moderate hanggang sa malakas na mga pag-ulan.